And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get.
So hi guys, nandito na po tayo sa screen ng cellphone ko. At mabilis ang tutorial lang po to guys, kung saan nyo po mabubura yung mga sinesearch nyo po sa Google at saka sa Chrome nyo po. Baka may sinesearch po kayo na hindi ka nais-nais, kaya para maburahin nyo po ng ganito dyan. Baka kasi pagtripan kayo ng mga kaibigan nyo po, baka sila marunong din kung paano ka pahiyain, kung paano ka pagtatawanan, yun.
Hindi totoo yan.
Mga ganun po. Kaya habang maaga pa, ay tuturuan ko po kayo kung paano burahin nyo po yung ano, kung paano nyo po mabubura yung mga ganong sinesearch nyo po sa Google at saka sa Chrome. Kaya simulan na po natin guys ang pag-tutorial po natin. Una po, hanapin nyo po yung Google Chrome nyo po. Tsaka pindutin nyo po yan. Tsaka ganyan po ang lalabas niyan. Sa akin po kasi Korean po yung phone ko. Galing Korea. Kaya ganyan po yung lalabas, mga Korean words. Pero okay lang po yan guys. Tsaka may makikita po kayong tatlong dots sa taas po. Right side po. Pindutin nyo po yun. At hanapin nyo po dyan yung history. Yan. Pindutin nyo po din yung history. Yan. Diyan po napupunta yung mga sinesearch nyo sa Google at saka sa Chrome. Yan.
Oh my God!
At kung kailan po kayo nag-search.
Wow!
Kaya sa akin, October 6, 2022. Yan. Tsaka kung paano po yan burahin, may makikita po kayo dyan na X sa gilid po ng cellphone nyo. Yan. Pindutin nyo po yun para mabura po siya. Yan. Yan. Mga ganyan lang po yan, po ulit-ulit po. Ganyan. Pag kailangan hindi na bumalik yan kasi syempre X na po yan eh. Kaya hindi na dapat yan pinababalik pa.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Charot, charot lang. Charot lang yun mga guys. Charot lang po yun. Tsaka may pangalawang option din sa pag-delete po. I-press lang po yung gusto nyo i-delete yan. Yan. Tsaka mag-check po yan sa gilid. Tsaka pindot po. Yan, pindutin natin para mag-check din kung gusto nyo burahin po yan. Tsaka lalabas din yung trash can po sa taas ng cellphone nyo, may makikita po dyan. Ibig sabihin po yun, pag-delete po yun. Kaya pindutin po natin yan yung trash can po na yan.
Yan. Pero minsan po, yan. Minsan po bumalik. Dalawa po yung bumalik dyan. Kaya mas para sa akin, mas maganda yung X po yung sa gilid po, yung pambura. Yung gamitin po pala para hindi na po bumalik kasi syempre X na po yan eh. Yan. Pindutin natin yung X. Yan. Para hindi na po, tiyan mo po. Hindi na po yan nabalik. Kasi X na po yan eh. Charot, may pinaghuhugutan. Ganyan lang po yan guys. Sana may natutunan po kayo sa tutorial ko po. And huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe guys para masaya, and hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ko. Maraming salamat po and God bless.